Marami pa.
Opo, dose pa po kasi.
Wala na yata eh.
Magkano kita mo sa isang ganyan?
Ano po po, ang karaoke.
Ba? Ako rin, isa rin ako. Parang masarap eh, no? Paano yun? Kung halimbawa ay sa, sa'yo lahat, ito, bisikleta, sidecar, sa'yo lahat. Okay lang sa'yo yun. Eh kung bibigyan ka namin bukas ng paninda, eh, may magagamit ka na.
Bukas po, papaano ko na po ngayon kay Papa yung ano.
Eh, paayos mo muna, ano?
Po.
Pagkaayos na, sabihin mo sa akin.
Gawin mo na ang bisikleta mo para ibili ka namin ng paninda mo.
Eh, mga dalawang libo o one five, kasya na ba yun? Ha?
Dali na po, isa lang po
Fishball, mga ilang kilong fishball, ganun.
mga apat po na po ganun.
Apat na kilo, kikiam.
Kaya, opo, ikot na lang.
Umiikot ka, iikot ka, gano'n.
Pero sa'yo lahat ang gamit ha, yung
Eh, sumama na po ako sa may eskwela sa elementary. Sumama.
sa'yo lahat, halimbawa,
May gamit ka na, may kawali ka na, may kalan.
May, may ano naman po, kawali, tsaka sandok. Yung ano lang po talaga, wala.
yung sidecar.
Opo, yung ano, po kasi kulang po. Kasi nga lang, papaayos ko na lang po sa papa ko yung
Eh, kailan mo maayos yun?
Ano,
Papaayos ko ngayon din.
O, ipaayos mo.
ano sira ng bisikleta mo?
Ano po?
Ano sira ang sidecar mo?
Yung ano lang po, dulo yung para hindi po yung hangin ba po.
Video mo nga.
Kailangan may hangin eh. Ay, kailangan wala pumasok po na hangin doon. Sa ano, kalan.
Oo nga, kaya dapat igawa mo ng kahon ng ano yun, kahon na yung parang plywood na parang fishballan siya, ganon.
Ayun na lang po ba, na lang po para.
Eh kung bibigyan ka namin ng ano, kasi bibigyan ka namin ng ano, yung paninda. Halimbawa, yung itlog na pugo, marunong ka ba nun? Ilaga, tapos iprito, lagyan mo na parang sa harina.
Tapos na yan?
Nalaga, laga po ng ano ko.
Oo, tapos iprito mo, di ba ganon?
Walang lagay ng lock yan?
Ma. At saka yung toknining ba yun? Okay, ano ba yung quick quick?
Pwede po yun, eh. Itlog lang din po yun.
Ah, itlog lang na may pisa. Ah, ano tawag mo? May sisiw, ganon?
Oh.
Ay, saan ka nakakabili ganon?
Ano, dyan lang po, meron din po sa labas.
Sa labas, meron.
Sa ba, sa
Mag, mga magkano mga ano. Kung isang libong punan, eh, okay na yan. Kulang. Kasi may mantika, suka, paano?
Oh.
Marunong ka gumawa ng sauce.
Oh.
Dati ka na ba nagtitinda nun?
Yung ano po, mama ko po. Pero marunong na po ako kasi ano, nakita ko din po sa kanya kung paano.
Pero, o de, kung sakali bukas ba, ayos na. Eh, pakita mo nga sa akin para bukas eh, may pamili kita. Gusto mo sumama ka sa pamimili. So, anong, anong gusto mo itinda?
Sige po.
Ano?
Opo.
Ah, sige. Ha?
Opo.
Sige, bayaran mo na kita.
Sige po.